Um, put seven glass of, okay, one. Put, okay.
But I don't put
Okay, now. You don't have to put, you don't have to close that. You don't have to close that. Just stay. Uh, okay, one. Put it here. Two. You count also. Two.
two, put it again,
Okay. Seven. Three. You, you need seven. Three. Okay, you sleep.
and four,
Okay.
five,
Five. Okay.
and six.
Six.
Is it enough?
Last one.
Okay.
Okay. Very good. Okay. Do like this. Be careful. Come. Can you do like this and put it here? Using your hand, it's okay. Hmm. Or do you want to use a spoon? Wait.
I want to use a spoon or my hand.
Ah, a spoon. No, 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 no. Careful, careful. Ah, there's a lot of... Ah.
Beans?
That, that's, that's not beans.
Chili beans?
Okay.
Oh, oh.
Put there. Okay. No, no, just get here. I will, I will clean this later. Okay. No, don't.
What did you...
It's okay. Do like this. It's okay. Hmm. I will clean that later. You don't have to get that.
No, I need that.
Look, I told you, don't get it. Just get it here.
Okay, enough na na.
Gel.
That's too much. Enough.
Bunu kapatayım mı?
Huh?
Ya.
Sonra açacağım. Good girl. Go. I think this is too much. This
Büyük kalorifer kapattım ben.
mm-hmm.
Tamam gel.
Okay, go. I'll clean that later.
Dur. Ayakkabımı alayım.
Inaantay ko lang itong kumulo kasi lalagay ko na yung arpa sherry eh. Si Damla na talaga pinapagawa ko. Pero pag dito sa mga anong ito, hindi ko siya masyadong pinapalapit. Or kung nandito man siya, binabantayan ko siya kasi apoy ito guys, tapos mainit. Tapos ang ginagawa ko, yung mga egg, yung mga pagbat, paghalo-halo, basta wala dito sa apoy, malapit, pag nandito sa lamis, siya na pinapagawa ko. Katulad nung mag-crack ng egg, tapos hahaluin niya, tapos maglagay ng one glass o ganto ganyan. Yung mga ganong gawain, siya na yung pinapagawa ko para natututo siya, nasasanay siya. Tapos, yun nga, katulad dito, siya yung pinaglagay ko kahit makalat. Okay lang. Kasi, matututo at matututo yun. Kasi pag, sina, pag ang inatu-, nag-focus ako dun sa, ano, yung gawin mo to ng walang kalat talaga, hindi niya naman yung magagawa. Eh, lahat naman nagdadaan talaga sa ganun. Kaya hinahayaan ko lang siya. Katulad nung una, talagang yung pag unang basag niya ng itlog, nagkalat talaga. Pero hinayaan ko lang yun. Sabi ko, o sige, gawa ko ulit. Doon sa pangalawa, nape-perfect niya na. Tapos yung ngayon, paunti-unti talaga. Isang pukpukan niya na lang, tapos alam niya na kung paano ilalagay sa ano. Guys. O, hindi talaga.
Niye basmadın?
<laughs> Merhaba. Hindi ako nagtali ng buhok. Sabi ni Murat, ang pangit. Tali ka ng buhok. Yan yung box bisiklet ni Damla, oh. Isa lang na. Tapos dito naman yung aming internet. Oh. Di ba nagpuno? Oh. Ang lamig. Sobrang lamig. Ay.
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm Moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see.
Dito tayo sa B I M, guys. Bibili ng baon ni Damla for tomorrow. Ngayon, dito na kami sa File. Ay, oo. Ay, Taram pala. Bili tayo, guys, nito. Mga mercimek. Wala kami niyan. Naubusan na kami. Kaya bili tayo. Ah, daha ucuz burada.
Yeşil mercimek gördün.
Mas mura dito, guys.
Şu değil.
Hanapin natin ang bulgur. Bulgur. Ha, burada.
Hı.
Burada mı?
Bu mu?
Evet bu. Burada da var. Burada da var.
Nerede?
Ayun. Nagpark kami malayo-layo sa school ni Damla.
Bize kaç ekmek alalım?
Ha? Dört tane.
Bize kaç ekmek alalım? Dört tane alsak bir tane bize.
Hı hı.
Bana bir tane ağzı.
Anne kaç?
Buradan.
Tuk tuk tuk. Ayun. Hi guys. Doon yung Microsoft. Pag Christmas sila. Mutlu yıllar sana. Kunin natin yung pera ni ano. Pera ng tatay nito. Okay. Last destination ay
Bunu kafasına koyma yeşili. Turuncunun üzerine olsun böyle şey şey.
Olur.
Değil mi?
Tamam. Binilihan kasi namin siya ng ano, color paper para sa kanyang costume. Tapos, play money.
Peki şey mi? Daha sağlam durur böyle önünde.
Evet işte öyle daha güzel. Bili kami ng bread.
Lagay namin muna sa ano, sa kotse yung ano, sasakyan yung mga tinapay na binili kasi ang dami. Magkaisipin nila sa amin lahat yun. Pinakyaw yung tinapay. Bili kami ng saging. Saka ng Elma. Hindi naman sila madalas kumain ito. Nabubulok nga lang siya. Tapos, may nakita na ano, dalawang medyas. Ito na yung pinakamalaki. Maliit pa nga to kay Damla eh. Ayan, para kay Damla. Tapos, mga drinks niya sa three days niya. Tapos, tago natin to. Ah, ama later. Tapos, nagpabila ko ito kasi gagawa kami ni Damla ng cake mamaya. No?
And the paya. Bu benim mi?
And this is yours. Okay, Hadi, let's go.
Wait, where's my money?
Your play money?
Yeah.
Your play money is there. Okay.
Look at my play money.
Hadi, let's go. Let's open your...
Let's open it, please.
Ah, okay.
Play money.
Oh.
Play money. I play money.
Play money, okay.
I can touch it. It's not dirty.
Not dirty.
Egg.
Hmm.
How about
Okay. Ah, sorry. One, nine, ten.
Payım çok var, bir dakika. Dur yapayız.
Okay. Hey guys, good afternoon. Kain tayo. Ang sarap nito. Oh. Crunch. Nilagyan ko si Damla, oh. Lagyan ko lang siya ng milk. Lagyan lang natin ng milk. Pero ako hindi ako. Hindi ako maglalagay ng milk kasi pag uminom ako ng milk, nasakit tiyan ko. Mm. Kay Damla hiyang yung gatas eh. Okay. Kakainin ko to with kape. Palambot-lambutin ko lang tong kay Damla.
Hello! Hi guys. Ay, kamusta yung buhok ko? Naaano ko na ulit siya, nabibilog-bilog ko na. Ngayon, ay di po, pahaba na naman siya. Ngayon, punta na tayo kay Damla. Ay, hindi. Punta muna pala kami ng Shop mo, Ayos Beer. Ayos Beer kasi may nakita kami na. Uy.
Şuradaki bimin oradaki. Sonra oradan döneriz.
Ha, olur mu öyle?
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the
Punta kami dun sa baba. Walang mapagpaparkingan dito sa ano, kaya umakyat kami dito sa gilid. Tuk, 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 tuk. Ano, dito na tayo. Oh. Uy, kung nandito si Damlan, makikita niya to.
Nerede ama?
Ben over tarafa bakayım. Hanapin natin.
Kek kalıbı geldi mi? Gelmedi.
Wait lang.
Bugün şeyde var da ilanda.
Tamam, önceden geldiğinde açıyor arkadaşlar. Orada varsa vardır abi.
Ha.
Bo.
Erken geliyor.
Wala dito. Hey guys! Good afternoon. Ngayon, nasa lapag ako kasi dito yung magandang pwesto. Nagmamasa ako ng aking to. Ayan. Ito.
Yan. Gawin natin yung suntok-suntukin. Suntok, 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 suntok. Kasi gagawa ako ng pocha. Nakailang araw na kasi ako nagki-crave. Nakakalimutan naman namin ang hamur.
Şey mi yandı bizim? Et.
No. Nakakalimutan namin ang ano, harina.
Kokuyor ama.
Kaya hindi ako nakakagawa ngayon. Ngayon, tapusin ko na. Hi guys! Ginagawa ko si Damla ng ayran niya. Tapos yung aking kape, naantay ko lang kumulo yung tubig na pinapakulo namin. Tapos, ayan na yung aking bread. Diyan lang muna. Bumubuka siya yung binig, binig, nilagyan namin ng palaman. Hindi ko na inayos yung paghulma niya kasi, kasi nga, isa lang naman din yung pupuntahan niyan. Tiyan lang naman din. Tsaka kami lang din naman kakain. Hindi na kaya. Hindi na need na ayusin yung hulma. <laughs> Kaya ganyan na lang oh. Ayan. Tapos nakakita ako ng chips na bago. Ayan. Basta chips. Gusto ko sa chips yung flavor niya, cheese talaga.